Magandang araw mga kasolar. So muli tayo nagbabalik, ang inyong kasolar si Sola Renz. So meron tayong uh, Seraphim brand na solar panels dito at uh, parehas na two hundred fifty-five watts. Pero itong uh, isang panel na ito ay mukhang tinamaan ng bala. I-check natin yung harvest ng uh, panel na Seraphim two hundred fifty-five watts, yung buo pa, at saka itong uh, meron ng tama. So pakita ko lang yung specs ng Seraphim natin, ano. So ayan, two hundred fifty-five watts yan. At uh, yan yung maximum power or P max na tinatawag. Yung current uh, P max, yung I M P, nasa eight point four five, at yung voltage P max yan or V M P nasa thirty point two volts. So volts D C, ano, or direct current. Yung short circuit current nine point zero two lang. At uh, yung open circuit uh, voltage niya nasa thirty-seven point two. So tingnan natin ano yung uh, comparison ng kanyang uh, production. So sa ngayon, nilagay na natin ito. Yan yung uh, panel tester natin. At uh, yung isang panel tester din natin para dito sa merong uh, tama, merong sira. So sa ngayon mga kasolar, ano, naka one two five siya. Ibig sabihin halos sa uh, kalahati lang yung kanyang na-harvest. Ayan, tanggalin natin. Mag-reconnect tayo. Ayan. So re-reconnect natin, ano. So ayan, balik natin. Then auto. Tapos yung backlight. Tingnan natin, nagte-test na yan. So umabot pa ng one hundred. Kanina one two five. So yan, umabot pa ng one two eight. So yan ang uh, nakukuha niya ngayon na medyo mataas-taas kahit may tama na yan, may butas na yan, ano. So at uh, tingnan natin doon sa walang sira. Ito, check natin. So isasaksak ko dito. Ito yung uh, negative. Ayan. Pak. So ito na siya. Backlight, manual, and then lagay natin sa auto. So hintayin natin mag-test. Yan, testing na. Ayun, two hundred thirty-eight. Malayo dun sa one two eight na nakukuha ng uh, may tama na panel. So two hundred thirty-seven pa to. At uh, sinasabi ko nga ito ay uh, Seraphim brand na monocrystalline. Ayan, at uh, maabot pa ng two hundred thirty-seven.
So eleven o'clock na tayo. Ayan, at uh, susubukan ko uling tingnan dun sa kabila. Pero tingnan pa natin kung hanggang saan na nga abutin itong Seraphim brand na to. Na walang tama ha. Ayan, two hundred thirty-six point two watts. Ayan, at uh, testing pa rin. Tingnan natin. two thirty-six point two. Okay, so two thirty-six point two ang uh, consistent na nakukuha or production ng uh, Seraphim na ito na walang tama. At uh, babalik tayo doon sa isa. Ito tayo. Balik tayo dito sa may tama. Ayun, oh. one two six. one two six lang talaga ang nakukuha niya. So, pinakamataas niya kanina ito, one two nine. Ayan, one two nine point six. So, hindi na siya tumataas pa sa more than sixty or uh, fifty percent. So, Seraphim din yan. Pakita ko lang. Ito, parehas na Seraphim brand. Ayan. So, yan nga. Medyo kumulimlim kaya nag thirty-three. Pero, kalahati lang talaga yung nakukuha mo. Saka, kitang-kita naman, ano, nabasag na ito. Ayan. At uh, medyo malalim, ano. Ito na yung glass. Tapos may silicone portion dyan na talagang true and true. Basag na basag. So, kung may maliitan kang setup, gusto mong uh, gamitin pa rin, pwede ito pang ilaw-ilaw lang, no? Para sa twelve volts D C. At uh, balikan natin itong uh, panel na to. Ayan, two thirty-five pa rin. Mataas pa rin yung nakukuha. Ayan, oh. So, consistent. Consistent, ano? So, more than ninety percent ang na-harvest nitong solar panel na ito. So, maganda. Maganda pa rin ang performance ng mga solar panels na ito. Uh, maliban dun sa may tama na. Dun sa may tama ng bala. So, ang brand nito, ulitin ko lang, ano? Seraphim. Seraphim brand na two hundred fifty-five. So, babad muna natin ng konti kung ilan yung uh, pinakamataas niya. Pero kanina nasa two hundred thirty-five. Yan, medyo kumukulimlim. Medyo cloudy pa yan. At uh, observe natin sa ngayon, ano, nasa two hundred twenty, medyo bumababa, one ninety-five.
So pababa rin ng pababa yan. Basta nagkaroon ng uh, cloud, ayan, at uh, may konting shading. So yun talaga yung nagiging epekto niyan, bumababa yung harvest. Pero itong uh, two five five na ito na walang tama, tingnan natin ano, pagka mainit na mamaya, lagyan natin ng uh, takip. So tingnan natin kung bababa din yung kanyang uh, production. So pag umabot ng two hundred, try kong takpan. Kasi sa ngayon medyo may shading dito. Ayan. So one forty-one, one sixty. Medyo nagkakaroon kasi ng cloud. Ayan, oh, bumababa. Bumababa ng bumababa. Pero dahil na yan sa, sa cloud ngayon. Ayan, oh. So marami tayong mga obstruction kagaya niyang cloud na yan. So one seventy-eight, tumaas. Tingnan natin kung tataas pa. Ayan, one ninety-eight. Tingnan natin kung mag two hundred. Pag nag two hundred, ay ilalagay natin to. So yun, bumaba lalo. Kasi tuloy-tuloy na nagkakaroon ng cloud. So one forty-six. So kahit uh, one hundred eleven lang yan, try natin na takpan yung isang portion, ano. Observe natin kung uh, bababa. Kung uh, biglang bababa yung kanyang production. So tatakpan ko nito. Ayan, medyo tumataas lang, ano. So pag tinakpan ko nito, titingnan natin dito mamaya kung ilan yung magiging epekto niya. Ayun, tinakpan ko, nag eighty-nine na agad, no? Mabilis yung response. Pero ganun din, basta may shade yung isang portion, talagang bumababa talaga. Hindi mo mapigilan. Ayan, nag seventy-five na nga yan, no? So ibig sabihin, hindi ito kagaya nung uh, mga monocrystalline na kahit may shading yung isang part, ano, ay mataas pa rin ang na-harvest. So ayan, naka-shade yan. At uh, makikita natin wala pang kalahati yung kanyang uh, production. Yun, medyo nagkalahati naman. So subukan kong tanggalin kasi one two five ito ngayon dito. Pag tinanggal ko, tingnan natin kung tataas. Ayan. So tinanggal ko na. Ayan, ayun, nag two hundred ten. So dahil sa shading, malaking portion nun, kalahati nung uh, portion na yon, ano, yung uh, nawawalang production, no? Kahit uh, maliit lang yung ating uh, shinade kanina. So babalik ko ulit. Ayan, tingnan natin kung bababa. Ayun, oh, bumaba one thirty-eight. So ayun mga kasolar, napatunayan na natin ano, ang uh, pagbaba niya pagka merong uh, shading. So yun lang muna, ano, mga kasolar. At uh, usap tayo sa susunod na video. Ang inyong kasolar, si Sola Renz.